Hello guys, nandito na naman si junbitontv. Handa na ba kayo sa bagong vlog ko? Sigurado ba kayo? Totoo yan. Talaga? Oo. O, eto na. Nandito nga pala ako sa Tondo, Manila, dito sa Padriada Street Corner, Albuquerque. Upang aking alamin at tikman na rin ang kanilang panindang ulam ng magjowa na to. Dito sa may Tondo, Maynila, pag nagpunta ka rito, ito yung pagpipilian ng tinda nilang ulam ng magjowa na to. Sila Sam at Kit. Ito yung gwapong vendor na to na nagtitinda ng iba-ibang klaseng pagkain dito sa Tondo, Maynila. Dito lang siya matatagpuan. Ayan oh, ayan yung mga pagkain nyo. At mayroon pa silang pansit canton with rice, 40 pesos lang. Napakasarap ng kanilang pansit canton. Yan ang magjowa. May pangarap sa buhay, si Kit at saka si Sam. Ito yung sinasabi nila na pansit canton with sinangag o plain rice na tinatawag nila sa halagang 40 pesos. Napakamura na. Titikman ko na, ha. Titikman ko na. Sarap ng pansit canton nila. Ito yung dinayo ko rito. Napanood ko sa YouTube. Subscribe our channel and click the notification bell for more updates. Thank you.